Welcome to my channel.
It's Camille and L A Vlog!
L A Vlog!
<laughs> Welcome back to my channel!
Andito kami ngayon sa na so, so,
Sa M O A. Pakita mo yung S M. There, ikot tayo. Wow! <laughs> Bago sa, <laughs> hindi pa ako bago sa Manila. <laughs> Siya lang.
siya lang. Iniwan na natin yung kasama natin dun.
<laughs> Oo, kasi iiwan niya rin naman tayo.
Oo nga.
Oh! Pero di... Charot. <laughs> Ito yung S M, oh.
Parang di ko ka...
S M, S M. Pakita mo yung S M. Ay, hindi kita.
Yeah.
Ayun. Yung M lang. Mamaya na daw yung S.
M lang.
<laughs> Bago, bagong-bago sa... Ayan, ito.
So, so, okay, parang punta kami dito, nakakahiya mag...
Try mo. Pakita mo yung S M. Pero legit, itaas mo pa. Ay, hindi. Ayun. Andito kami sa Asia. Sa S M Mall of Asia.
Oo nga. So, feeling ko, tinitingnan na kami ng mga tao dito.
Na-enjoy mo na ba, L A? Na-enjoy mo ba so far? Ang S, ang M O A?
Well, oo naman.
Wala, nakaka- Oo naman!
Para sa, para sa mga viewers ko, oh my God, iniwan na natin yung kasama natin doon.
<laughs> Balik na ba tayo? Kasi sabi ko dun lang sa may S M eh.
Baka, baka, kasi, kasi nag-aantay siya ng Grab niya.
I love S M eh.
So, pupuntahan natin siya.
Ay, taray. So, so pupuntahan natin siya.
Oo naman.
<laughs> Ilan na, ilan na yung subscribers mo, L A?
Wait.
<laughs> Ilan na subscribers?
Siyempre, dapat may subscribers tayo kasi may magkakaroon tayo ng mga prizes.
Ilan na yung <laughs> atara? May ano na tawag doon, may pag-giveaway na si L A.
Oo, may, may pag-giveaway ako pag nilike nyo tong video at saka nag-subscribe kayo sa channel ko.
Wow. First YouTube ano video.
Charot.
Hala, nakasakay na ata yung ano mo.
Oo. Hala, hindi pwede.
Ito, oh, I love M O A sana. I love M O A.
O, si Camille talaga tong ano, ang mahal, mahal niya yung M O A.
Ako yung bago dito. <laughs>
Ewan ko ba? Mahal niya si M O A.
Grabe.
Asa ba jowa mo? Mahal ka din ba ng jowa?
<laughs>
Hindi sila magkasama ngayon.
Gag. Yes. Isama mo sa vlog mo yung friend mo. <laughs>
Si friend, siya yung special friend ko.
Baka nakasakay na.
Kasi special child siya.
Gago. <laughs> Bad! <laughs> Special child.
Joke lang, syempre.
Ayun na, oh, Manao.
So, say hi to my vlog!
<laughs>
So, eto nga pala si Cho. Yan. Hi, Cho. <laughs> Nag-aantay siya ng Grab niya eh.
Gusto nang kumita ni L A
Oh, gusto kong kumita ng, well, hindi naman, pero Wow, hero.
ng dollars, ng euro. Yan na ba subscribers mo, L A? Anong challenge ang gagawin mo dito sa M O A?
Hindi ko nga.
<laughs>
Oo nga. Ano magandang challenge? Sige nga, i-challenge mo ako.
You do that. Umuwi ka mag-isa, ganon. <laughs> Makauwi ka kaya?
Ikaw kaya yung tour guide ko dito.
Makauwi ka kaya?
Bak iba-iba nga yung content dito eh.
L A, saan mo gusto pumunta?
Oh, so, gusto ko sa...
Anong saan mo gusto pumunta? So, ito yung tablet ni L A.
Oo, tablet ko yan.
<laughs>
At dito lang yan exclusively sa S M Mall of Asia.
Oo, talagang dinikit niya dito para pag pumunta si L A, nandito na siya.
Oo naman.
Saan mo gusto pumunta?
Gusto ko sa...
Sa puso niya. <laughs>
Ah!
Oy, ang cute mo. Saan mo gusto pumunta?
Joke lang. O sige, since L A naman yung pangalan ko, ilagay natin L A.
Saan mo gusto pumunta? Ay, hindi na lang. Di ba wala kang jowa, L A? Search natin. Maghanap tayo ng jowa mo.
O sige.
Jowa. Go. Jowa. Search natin.
Ah!
Ayun! Result not found.
Eh, bakit baliktad? <laughs> Result not found.
Result not found. Pakita mo. Nag-search siya ng jowa.
Ay, wala siyang ano, backup.
<laughs> Wala siyang ano.
Pero ayan na nga. Ayan na nga.
Nag-search siya ng jowa. No result found. Okay lang yan, L A. Okay lang yan. <laughs> Ano tayo?
Attractions naman.
Attraction naman.
Ayan, attraction.
Gusto mo ba pumunta dito? Ay! Gusto mo pumunta tayo? Mag-picture tayo sa may ano?
The Mall of Asia Eye Ferris wheel. Sige, gusto ko yan. Ayan o, may Ferris wheel. Yan, gusto ko yan.
Kasi ito talaga yung ano eh, isa sa mga ano ng M O A.
Attraction. Isa sa ma- isa siya sa mga attraction dito sa mall.
Kaso wala namang ano, direction kung saan pupunta. Bagay. Ay! Ay, punta pa tayo sa may S M Mall. Hello, may tiyanggi.
So, nakikita nyo naman sa likod namin yung na, yung napakagandang Ferris wheel.
Ay! <laughs> Nag-vlog ka na pala.
Tapos, ang laki-laki.
I could swear it's been seven hundred degrees in here since you came in.
Yan, no? Yun. Ferris wheel, ah.
I could swear that this room has been running out of air, and now it's starting to spin.
Tapos, saan tayo pupunta? Sa tapat daw kami ng S M Mall of
You make me feel kinda bad, kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should.
Ayan oh, may mga upuan dito.
You make me feel kinda wrong,
Ay,
Well, ang ganda niya, ang ganda niya, ang ganda niya tignan.
kinda right, kinda anything, and I wouldn't change it if I could, could.
Oh, look. Tayo dalawa.
Ah!
<laughs> Parang, parang,
<laughs> May gusto ko sakyan natin mamaya.
oh, sige.
Oo. May picture tayo dito muna pa.
Saan?
I-pic photo, photo mo. Ala, may tiyanggi!
Picture muna tayo dito.
Sige, patay mo muna yan. Bye, vlog!
Bye-bye.
<laughs> May naiilaw na. Antayin natin yung ilaw.